Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Malapit na ang Pasko ng mga Hudyo, kaya't pumunta si Jesus sa Jerusalem. Nakita niya sa templo ang mga nagbibili ng mga baka, mga tupa at mga kalapati at ang namamalit ng salapi. Gumawa siya ng isang panghugupit na lubid at ipinagtabuyang palabas ang mga mangangalakal, pati mga baka at tupa. Isinabog niya ang salapi ng mga namamalit at pinagtataob ang kanilang mga hapag. Sinabi niya sa mga nagbibili ng kalapati, "Alisin ninyo rito ang mga yan. Huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama." Naalala ng kanyang mga alagad na sinasabi sa kasulatan, "Ang aking malasakit sa iyong bahay ay parang apoy na nag-aalab sa puso ko." Dahil dito ay tinanong siya ng mga Hudyo, "Anong tanda ang maibibigay mo upang patunayang may karapatan kang gawin ito?" Tumugon si Jesus, "Gibain ninyo ang templong ito at muli kong itatayo sa loob ng tatlong araw." Sinabi ng mga Hudyo, Apatnapu't anim na taon na ginawa ang templong ito at itatayo mo lamang sa loob lamang ng tatlong araw? Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan. Kaya nang siya'y muling nabuhay, naalala ng kanyang mga alagad na sinabi niya ito. At naniwala sila sa kasulatan at sa mga sinabi ni Jesus. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Kailan ka huling bumisita sa simbahan? Mga kapananampalataya, ipinagdiriwang ngayon ng ating inang simbahan ang pag-aalaala sa pagtatalaga ng Basilika ni San Juan Lateran. Ito ay itinuturing na pinakamahalagang simbahan sa buong mundo dahil ito ang katedral ng Santo Papa bilang Obispo ng Roma. Ito ay ang ina ng lahat ng mga simbahan o Mother of all Churches. Katulad ng ginawang pagmamalasakit ni Jesus sa templo ng Diyos, tayo rin ay dapat magpakita ng pagmamalasakit sa ating simbahan. Nagalit siya sa ginawang paglapa, paglapastangan sa templong ito na siyang sentro ng pananampalataya ng mga Hudyo. Maaring maganda sana yung layunin ng mga nagtitinda sa templo na doon na lang bumili sa kanila upang makasigurado na lahat ng mga iaalay ay perpekto at walang kapintasan. Kumbaga, pasok sa specifications ayon sa kautusan. Subalit, naging sanhi din ito ng korupsyon na pangloloko sa kapwa. Maganda rin tignan natin yung uh, tinutukoy na simbahan. Ito ay higit pa sa mga gusaling bato. Ito ay pumapatungkol kay Jesus sa kanyang katawan. Siya ang ulo, tayo, mga mananampalataya, ang kanyang katawan. Tayo mismo ang bumubuo sa kanyang simbahan. Kung kaya't higit natin bigyan ng pagpapahalaga ang bawat isa sa atin. Iwaksi natin ang lahat ng kasamaan, kasalanan at kabuktutan sa ating mga sarili at tulungan din natin ang ating mga kapwa na nangangailangan ng ating tulong at paggabay. Lalo na yung mga nahuhulog sa bitag ng kasalanan. Harinawa, sa pagpapatuloy natin sa paglalakbay sa ating buhay pananampalataya, patuloy nating alalayan ang bawat isa dahil lahat tayo ay kabilang sa simbahan. Tayo ay kabilang sa katawan ng ating Panginoong Hesus. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, tulungan po ninyo kami na tulungan ang bawat isa, na gabayan at alalayan ang bawat isa, upang maging karapat-dapat kaming mapabilang sa inyong katawan, sa inyong simbahan, sa inyong pinaghaharian. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.